Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. For today's video po ay pinamagatang, Ba't ang mahal ng service fee?
Hello po sir, magandang umaga po.
Hi po ma'am, mas gumaganda pa po ang umaga dahil sa inyong presensya. Ano po ang maipaglilingkod po namin sa inyo?
Ay salamat po, buti naman at alam mo, ito po kasing iPhone eleven ko ay basag ang salamin sa likod. Magkano po kapag pinapalitan ko po sa inyo ng salamin?
two thousand five hundred pesos lang po ma'am. Parts and labor na po yon.
Ha, what? two thousand five hundred sa kapiranggot na salamin lang kuya? Yung salamin lang po sa likod ang papapalitan ko po kuya, hindi po yung L C D?
Yes po ma'am, loud and clear po. Yan po ang singilan sa pagpapalit ng backglass ng iPhone eleven. Na-try nyo na po bang magtanong sa ibang shops? Kung hindi pa po ay subukan nyo po munang mag-canvas-canvas sa ibang shop para magka-idea po kayo sa presyuhan. Pwedeng mas may mababa pa sa singil ko at pwede rin may mas mataas pa, depende na lang po yan sa pagkakasunduan ninyo ng technician.
Paghahanapin mo pa ako ng ibang shop eh, nandito na ako. Kaya nga po kita dinayo pa rito dahil nirekomenda ka ng best friend ko, tapos ipagtatabuyan mo lang pala ako.
Hindi naman po ganon ma'am yung ibig kong sabihin. Nakaka-hurt naman po yung word mong ipagtatabuyan, parang bigla akong naging bad boy doon. What I mean po ay baka isipin mo po na tinataga po kita sa presyo, suggestion lang naman po yung sa akin ma'am.
Magsasuggest ka na rin lang ay yung nakaka-hurt pa kuya.
Ay sorry naman po ma'am, I didn't meant to hurt you. Nag-overthink lang po ako na baka isipin niyo pong overpriced po ako maningil.
Pwede bang i-convert na lang yung sorry mo as a discount?
Ang galing nyo naman po ma'am sa marketing na convert nyo po agad yung sitwasyon in your favor.
B S B A po kasi ang kurso ko, kuya, major in marketing. Pero bakit ang mahal po ng singilan sa pagpapalit ng glass eh nakita ko sa online ang price ng back glass ay around two hundred fifty lang.
Ah, kaya naman po pala parang ang bilis mong nakaisip ng punchline. Regarding po kasi sa tanong nyo po ma'am ay marami po kasi ang dapat bigyan ng pansin para maintindihan po ninyo as a customer yung reason bakit may kamahalan ng presyuhan ng pagpapalit ng backglass sa mga iPhone models. Kung nakafocus lang po tayo sa presyo ng backglass, ay talaga namang tataas ang kilay natin sa mga technician. Sino ba naman po ang di mabibigla? two hundred fifty lang ang puhunan, tapos ang singilan ay two thousand five hundred, may tubo na agad na two thousand two hundred fifty. It's so unfair, di po ba?
Kaya nga po kuya, unfair po talaga. Kaya gawin mo namang fair kuya, estudyante pa lang din naman po ako. Baka naman may discount kahit pang Starbucks lang po.
Ang lupit naman po ng discount nyo ma'am pang Starbucks, baka pwedeng pang three in one na lang, may caffeine din naman po yon na pampagising sa natutulog mong damdamin.
Wow kuya ha, sumisimple kang pong bumabanat ha.
Hindi naman po sa ganun. Nadadala lang po ako sa mga banat mong pang-discounted.
But anyway, back po tayo doon sa tanong mong bakit mahal ang singilan sa pagpapalit ng back glass? Unang-una po ay alam naman po nating lahat na branded ang cellphone na iPhone. Kapag sinabing branded ay pricey yan at kung may luxury item sa mga relo at bag. Sa mga cellphone na naman ay isa ang mga iPhone sa maituturing na luxury smartphone. Pangalawa ay hindi madaling gawin ang pagpapalit ng back glass. Hindi rin madaling i-D I Y kahit nga sa aming mga technician ay hindi lahat kayang magpalit ng back glass. Pangatlo ay time-consuming din po ang pagpapalit ng back glass, two to three hours ang kadalasang gugugulin ng technician para tapusin ang trabaho. Pang-apat ay maraming equipment ang gagamitin para sa ligtas na pagpapalit ng back glass sa iyong iPhone. At ang panglima ay very risky po itong trabaho dahil malaki ang chance na magkaproblema ang unit mo kapag dumaan ang disgrasya. At ang pinakaimportante sa lahat, ang pang-anim, kaya mahal ang singilan ay dahil sagot po namin ang inyong iPhone sa buong proseso, ano't anuman ang mangyari sa inyong iPhone ay pananagutan po namin yon. Kaya yung two thousand five hundred na singilan namin ay may kasama pong assurance yan na if ever worst thing happen, kami ang bahala. You don't need to worry dahil sagot namin ang lahat. Kaya ang advice ko po sa mga customer na magpapagawa po sa kahit saang technician ay dapat malinaw po sa inyong usapan yung pang-anim. Dapat yung technician po ninyo ay may kakayahan mag-abono dahil marami po akong nakita na nadisgrasya ang unit ng customer na nahihirapan ang customer dahil walang pamalit ang technician at kung meron man kailangan pang maghintay ng customer kung kailan mapoprovide ni technician. Hindi po deserve ng kahit sinong customer ang ganong sitwasyon. Kaya sa mga kapwa technician ko po dyan, mag-save po tayo ng emergency funds natin sa mga hindi inaasahang sitwasyon dahil kahit gaano ka pa kahusay ay hindi ka makakaligtas kay Mister Disgrasya. Sana po ma'am ay nalinawan po kayo sa aking eksplanasyon.
Malinaw pa sa kristal ang inyong explanation, sir, pero sana po ay malinaw din po sa inyo yung hinihingi kong discount.
Yes po ma'am, sa sobrang linaw nga po ay nakakasilaw pa nga. At dito na po nagtatapos ang ating Yuri Tech story. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at the same time po ay natuto sa video natin ngayon. Ako nga po pala ang inyong lingkod Yuri Tech at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!